Finally, napapayag na rin namin si Kitty magpa-haircut sa salon. For the longest time kasi, sa bahay lang talaga kami nagugupitan. Takot kasi siya.
Almost, almost.
Almost.
Actually, ito yung nangyari nung first time namin pumunta sa parlor.
So ayun, nilagyan siya nung parang cape na mas lalong nagalit.
Ah, wow! 2 years old pa lang kasi siya niyan. Eh ngayon, 4 years old na siya. Nakakatawa rin pala kasi yung kuya na naggupit kay Kitty dun sa video na yon, ito pa rin si kuya, sabi nga niya. Napanood nga daw niya yung video, may nagtag daw kasi sa kanya. Tip niya nga pala sa amin na kapag first timer talaga ng bata, better na konti lang yung tao or patay na oras, ganon. Kasi nung first time na pumunta kami, marami kasi talagang tao nun, as in pumila pa kami.
Me.
Syempre, medyo mo-overwhelm sila, lalo na kung meron ding mga ibang bata na umiiyak, pati sila iiyak na rin.
Sit still lang para pantay ang hair, ha?
In fairness din kay kuya ha, kahit gumagalaw-galaw si Kitty sa pagdadrive niya, kaya pa rin niyang maggupit. Sabi pala niya, as long as nakaupo lang din naman sila, kaya naman din daw talaga. Wag lang yung tipong medyo nagwawala, mahirap daw yon. Abaw! Before pala kami nag-start, niyakap ko si Kitty and na-feel ko yung chest niya na sobra-sobra siyang kabado. Pero dito nakangiti na siya. Big girl na talaga siya. Halfway pala nung haircut, binaliktad yung parang pinaka-cape or ano ba tawag dito? Basta yung cover na nasa harap na. Ganun pala yung ginagawa kapag bangs na yung gugupitan.
Check nyo, ma'am. Taas ko pa onte, no?
Yes, above the eyebrows.
Above eyebrow.
Just a little bit lang.
One more, one more. It's okay, it's okay, it's okay.
Yeah, almost done, sweetie.
It's okay.
Wow!
Oh, not yet, not yet done, not yet done. It's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Oh, look.
Uy, sus naman.
Oh, oh. Other side.
O, diba? Proud na proud kaming mag-asawa. Milestone kasi to sa amin. Kasi nga, first time niya talaga pumayag. Kahit nag-try na rin kasi kami nito last year, ayaw pa, hindi pa siya ready noon. Pero ngayon, siya pa yung namili nung sasakyan, nasasakyan niya, pati yung movie na ipi-play dun sa harapan niya. And in fairness din naman, accommodating din kasi sila kuya and si ate, tapos marami rin naman silang toys dito. Akala ko nga pala nung una matatakot si Kitty dito sa blower kasi takot siya sa vacuum eh. Kapag nagva-vacuum ako sa bahay, tumatakbo siya. Kaya rin ni-request ko kay kuya na medyo dahan-dahanin lang yung pag-blower, pero okay naman, wala naman naging issue. By the way, nung umpisa nga pala, nung tinatanong ni kuya kung ano yung gusto kong haircut for Kitty, sabi ko, yung traditional lang na haircut pang preschool, yung may bangs tsaka maiksi.
By the yung
Ganyan din kasi yung itsura ko nung baby pa ako. And in fairness naman, nagkaintindihan kami ni kuya. Abaw!
Wow, do you like your hair? Ay, sus!
I will put it back na ha.
<laughs> Tinanong nga rin pala ni Lola Lita kung may sinabi ba daw kami para mapapayag si Kitty. Ang sabi lang naman namin na after your haircut, we're gonna go to the arcade. So, ayun, pumayag na siya. Ito nga pala yung isa sa mga favorite niya na laro, yung nagsispray ng water tapos titirahin mo yung mga kalaban. Isa pa pala to sa mga favorite ni Kitty. Bumabalik yung credits kapag wala kang nakuha na golden egg. May nakuha kami dyan actually.
Egg.
Ayun lang, sumabit kasi siya dun sa may bukana pero nakuha rin naman namin kasi nabagsakan siya ng isa pang itlog na nakuha namin. Abaw! Ito naman yung favorite namin ni Daddy Chan kasi nakakachamba kami dito ng mga maraming tickets, and last time nung nilaro namin to, nakuha namin yung jackpot.
To.
Kaya ang dami naming nakuhang tickets. Meron kayang makakahula kung ilan na lahat ng mga tickets namin, yung saktong amount? Check ako sa comments ha. But anyways, ito yung pinaredeem ni Kitty. Para siyang M&M's pero Minions. Tapos syempre nag-redeem din ako kasi nakita ko itong mga baunan and tuwang-tuwa ako talaga kapag merong mga spoon and fork sa taas.
Tapos,
Tapos ito, dalawang layer siya. Muntik pa ngang malaglag. Abaw!
ang dami rin pala nagtatanong, bakit daw Kitty yung pangalan ni Kitty? Nung nag-viral yung video namin, akala nila nung una, pusa yung ginagawa ko ng food kasi Kitty raw. Actually, ang pangalan talaga niya is Christine Angeli. Combination yon ng name namin ni Daddy Christian. Christian plus Regine, Christine. Kaya naging Kitin, Kitty. Ganon. Tsaka, nung bata kasi siya, nung newborn pa siya, meron siyang mga guhit dito, parehas ng daddy niya. Parang kitten, parang kitty. So, doon na talaga siya nag-start. Actually, may second name pa siya, Christine Angeli. Combination din yon kasi Angelo, si Daddy Christian, second name niya. Ako naman, Vernalie. Angelo plus Vernalie, Angeli. Kaya siya naging Christine Angeli. Ayan, malinaw na. Kaya naging Kitin Kitty. Gets nyo ba? Pero, alam nyo, late ko na na-realize na yung pangalan ni Kitty na Christine Angeli, parang girl version lang ng Christian Angelo. So, parang nalugi tayo sa part na yun. Pero actually, nag-agree naman kami ni Daddy Christian na sa susunod na baby, kung sakaling boy, Chino naman. Chin plus Angelo, Chino. Pero more on boy version ng name ko. O, diba? But anyways, ito na yung sandwich natin. Cheese lang yan na merong chicken spread. Ipe-press na natin siya dito sa tinapay. O, diba? Baliktad. <laughs> Nagkamali tayo. Dapat dito pala. Dapat dito yung letter K. So, ulit. Baliktad pala. Nauna yung Y. Dahil nga kasi naka-reverse.
No, baliktad na naman. Why is it baliktad? Oh no, reverse yung letter. <laughs> Kanina yung sequence, ngayon yung letter naman. Ano ba? Dapat ganyan yung itsura niya. Yan, dapat sa camera na naka-reverse, dapat pala ganun yung itsura niya. OMG, sa baliktad, lab-lab. Oh my gosh. Take 3. So, kailangan talaga i-double check mo siya before mo siya diinan. Kasi
Dahil mahilig si Kitty sa mga nakamold na rice and dahil sawa na rin kami sa bilog lang, eto, bumili ako ng rice molder na cat and dog. Ang maganda sa kanya, isang tool na lang magkabilaan na yung cat at saka yung dog. May kasama na rin pala siyang dalawang punchers para dito sa mga eyes and nose. Tapos yung isa naman, meron ding eyes pero smaller whiskers at saka mouth. Nagmix nga pala ako ng konting toyo dun sa isang rice, tapos pinalitan ko yung ears para mas cute. Tapos para sa details ng face, doon na natin nilagay yung mga pinunch natin na nori sheet. Gumamit lang tayo ng mayonnaise and yun na yung mag-a-act as glue. Actually, nakita ko rin pala dun sa packaging yung parang sample nila. Yung pusa, pwede nyo lagyan ng turmeric powder para yellowish yung fur niya kunwari. Kompleto na nga rin pala yung Go Grow Glow Rice para sa Go, tempura or shrimp para sa Grow, and grapes naman para sa Glow. Lastly, nag-add nga pala tayo ng ketchup as blush on. And ito na yung kinalabasan.
Follow for more baon ideas.
And shoutout nga pala kay iMom and My Bento Diaries.